Okay.
Ngayon niyo ako pinapabalik Martes.
Oo, kasi wala ako nung ano. Kumusta po kayo yung unang ano niyo?
Ano, makaano na ako. Di ba, ganun ako no.
Nakakalakad.
<laughs> Ano lang, konting ano na lang.
Nakakatayo ka na?
Ipaano ko na lang. Kasi may parang nabibinat pa eh.
Sige. Oo, upo kayo. Ganun din yung sinasabi ko.
Oo.
Explain ko lang. Naalala ko na si Sir taga Manaoag.
Ah,
May iba kasi kasama nyo eh.
oh, yung misis ko saka yung isang binata ko, wala, di sila sumama ngayon.
Oo. Kaya nga.
<laughs>
Tabingi na to si Sir. Tabingi na to si Sir nung 25. Pero sabi ko, yan talaga, mga 3 to 4 days, tama, di ba? Madidiretso mo na. Tapos, sigurado yan, meron pa yan kasi nga, healing process ka pa eh.
Mm.
Ngayon, ang nararamdaman ni Sir, anong nararamdaman ni Sir? Parang ano na lang.
Oo.
O kita mo, one shot lang yun. Pero, nadiretso natin. Basta ang duration yan talaga, pag ano, ipapahinga nyo lang, pag naiayos ko na yung ano, unti-unti na kayong didiretso kasi mawawala na yung sobrang sakit. Yung talagang pag ginano mo, ah.
Oo nga eh. <laughs> Talagang pasalamat.
Tapos, sabi ko nga, balik na kayo pag meron. Pero kung wala na, wag na. Pero yan, sure ball naman kasi na talagang malaking changes ang mararamdaman nyo pag nasalansan yan sa likod nyo. Okay? Sige, sir. Tanggalin nyo muna yan. Yan yung sobrang sakit nun, di ba sabi mo?
Oh, ito.
Yung inihilot ko na di sa tuhod talaga, pinipilit natin ano.
<laughs> Ito. Oo nga.
Pero kumusta na yung tuhod mo?
Medyo ano na rin, kaso lang ano nga, may parang mahapdi dito.
Sa tuhod.
May hapdi lang kumikirot.
Kasi na, siyempre, nadamay na yung tuhod mo kasi paimbang-embang. Sige, pitikin natin ulit yan. Pero ang mahalaga, yan, tignan mo, nakakaupo ka na, nakakatawa-tawa ka na nung nakaraan.
Aka, <laughs> nagtaka nga si tatay mo, oh, magaling ka na sa kanina umaga pag in
Tabingi na kasi ito eh. Diyan, upo ka na, sir, ha? Upo ka lang, upo ka.
konting ano na lang. Awa ng Diyos.
Kung di ito naayos, malumpo ka na talagang diretso.
Oh, baluktot na ako nun.
Isang pitik pa lang yun.
Pagdating ko sa bahay, oh, napanood ko yung ano ko sa iyo. Ito na ako ah. <laughs>
Tama naalala. Minsan kasi medyo na ano, pag marami kasi ako nakasalap, tanggalin mo.
Kahapon nga eh, nandun kayo sa ano kaya, sa Zambales yata.
Straight lang. Yan. Yan. Straight lang po yung katawan. Yan. Pwede na kayo mag-straight straight. Hindi ka tulad dati. Okay, relax na. Okay, tayo. Laglag nyo lang katawan sa akin, ha. Yan. Okay, higa ang patayaya.
Sige. Straight lang. Dagdagan mo yung isang una, Roy.
Dito medyo masakit talaga.
Taas niyo po yung ulo niyo.
Straight lang. Yan.
Ah, thank you.
Pag nakaganyan, okay.
May konting ano, sakit.
May konting sakit.
Oo.
Tagilid ka, sir. Tanggalin mo isang unan, Roy. Tagilid ka. Sir, basta yung sinasabi ko, huwag nyo nang, ay yung ano, yung tawag do, yung ituturo ko sa inyo, huwag nyo munang gagawin, yung ano ha, huwag muna kayo magbubuhat. Yung binilin ko nung una ha, pahingan nyo lang muna kasi under treatment kayo. Hindi pa yan talagang ano, kasi talagang paghihilumin pa natin yan, isang pitik. Ito, pangalawang pitik ngayon. Pero nakikita mo yung changes.
Oo.
Kahit pa paano, hindi na kayo, makakatawa na kayo ng nakakatawa. Mahirap kasi pag masakit ang balakang. Kailangan talaga, iwas muna sa mga buhat-buhat. Hayaan nyo muna yung mga taong malalakas doon sa inyo. Pahilumin nyo muna itong katawan nyo. Kabilang side.
Hiwalay yung buto.
Ha?
Pain nurse.
Sasabihin na naman yan, walang fracture. Relax. Okay, dapa kayo. Pero yung massage mo, puro muscle spasm yan. Lambutan mo lang katawan mo, sir, ha? Yan. Medium lang, Roy, ha?
Taas niyo po yung katawan. Okay po.
Yung ganyan. Okay naman.
Okay naman, pero dito lang ang ano, may sakit.
Kaya naman. Masakit siya. Sobrang sakit. Sakto lang.
Sakto lang.
Okay. Okay, relax lang. Huwag yung lalabanan ha. Okay, inhale. Exhale. Thank you. Tanggalin mo, Roy. Tukod.
Yan po.
Kaya, hindi. Pag tumagal, kunyari, estimate natin. Kunyari, tumagal na mga 10 minutes. Tingnan mo nga, ayan. Habang minamassage ko to. Pasakit ng pasakit o nanatili lang ganun. Yung parang stress lang na ano. O yung nagki-create siya, nagbi-build up na talaga siya ng pakirot na ng pakirot habang tumatagal. Hindi naman.
Hindi naman, nag-ano lang, oo.
Hindi naman. Basta nandyan lang siya, may pain siya, pero ganun lang, nag-i-establish lang siya ng, ay, kumbaga, maintain lang.
May Oo, may Maintain lang, oo.
Okay. Magkaiba kasi yung ano eh. Once na kasi pinalatag ko kayo, pinahiga ko kayo, tapos, oh, mahina. Pero habang tumatagal, aray, pasakit ang pasakit, kailangan mo pihitin. Pero yan, parang ano lang siya, nandyan lang siya na may pain lang.
Nandiyan lang, oo.
Okay, sige, thank you. Ang ibig sabihin niyan ganyan, ayos na yung ano, ayos na yung pagkakasalansan ng vertebrae.
Mm.
May, yung punit, yun ang kumikirot. Yung punit ng annulus disc nyo sa kaliwa, sa desiccation to the left, maaaring ganun ang nangyari. Tapos, yung desiccation to the left, nakatama yun sa sciatic nerve niya. Kaya meron pa ano, hindi pa kasi totally naghihilom, sir. Pagka, di ba nung nagpa-check up ba kayo?
Nung una.
O, may binigay sa inyo mga gamot?
No, yung resita lang ay ano, yung binigay lang dun sa ano.
May reseta
Wala, ano lang, binigyan lang ako.
ng gamot.
Mm.
Nasa inyo pa yung gamot na yon.
Ubos na.
Yun din na lang, be, tulungan nyo na ako, no? Sabayan nyo lang muna ng medication. Mga ilang pitik lang para mas mabilis kayong gumaling kasi sa lansa na tong ano, yung mga ang nangyayari na lang sa inyo niyan, kasi dito sa kanya hindi na sa joint, dito sa may muscle-muscle dito sa legs. Ngayon, pagka nag-regenerate na ulit yung mga nerve nyo na na-damage, mga sciatic nerve nyo dahil sa pagkakaipit nga, Sa tulong ng medication, ayan, mas magiging ano pa kayo. Mas mabilis kayong gumaling. Kasi naka ano na kayo eh. Nakadiretso na kayo eh. Konti na lang yan, yung punit na lang sa annulus yan. Tapos yung siyempre, sa anatomy kasi yan, pag napupunit yung annulus disc, tumatama siya sa automatic sa sciatic nerve o kaya sa central canal. Pero sa inyo, hindi naman na kayo nangihina. Sa gilid na lang sa sciatic nerve na lang yan, o yung spinal nerve. Okay? Sige, upo kayo. Tapos, ang maintenance nyo lang, sir. Ang maintenance nyo lang, sir. Ganito ha. Wait lang ha. Closing ko lang yung sa nyo. Ang maintenance nyo lang kada gising nyo sa umaga, squeeze nyo lang yung tinuro ko. Alam nyo na yun, di ba? Dali ha. Movement to. Tapos, sir, relax, relax nyo muna katawan nyo ha.
Ah.
O, tayo. Dito, harap ka sa akin. Usog ka konti ron. Ayan, o. Yan lang. Ganto. Ito, isiko, tuhod mo pa ganon. 1, 2, 3. Kabila. O, tinga, ikaw nga. Ito, iganon mo. Hindi, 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 hindi. Pag ito ginanon mo, yung kanan ng isiko mo, tuhod mo. 1, 2, 3. 1. Kabila, ganon. 1, 2. Upo kayo. Isa to sa ano eh. Isa to sa method na ang daming walang alam na yung ganong movement, yung pag sumasayaw tayo, ginagano natin yan.
Oo.
Ang daming hindi niya alam yun, kaya ang daming masakit ng balakang eh. Kaya nananatili yung sakit niyo sa balakang. Tapos sir, pag ginano niyo yan sa umaga, haplusin niyo lang ng pau.
Mm.
Ganon-ganon lang yung pau.
May dala-dala na akong po.
Yan, ganyan-ganyan nyo lang.
<laughs>
Okay? Huwag nyo na kailangan hilutin na malakas.
Ah.
Okay? Tayo, lakad kayo. Lakad. Papunta rito. O yan, diretso naman, mabilis na. <laughs>
Medyo ano lang.
Okay sir, upo kayo. Ngayon, pagagalingin na lang natin yan. Kung gusto nyo pang bumalik sa susunod na Martes, bumalik lang kayo. Pero kung wala na, huwag na kayong bumalik. Okay? Basta huwag nyo muna ibuhat kasi under therapy kayo. Ito kasi kailangan talaga yan. Gumaling muna yung napunit na annulus disc. Ha? Kasi babalik kayo sa ano, pag nagbuhat kayo ng mabigat.
Oo, alam ko na.
Nga, abutin nyo nga yan. Kaya. Oo.
<laughs>
Sige nga, ito pa, abutin nyo nga. Naiyuyong ko naman. Okay.
Ayoko ko na.
Sige. Thank you. Okay na yung ano niyan, vertebrae niyan. Nakaraan talaga, grabe yung ano niyan. Binaling ano, binaling tubo. <laughs> Hindi makibalik. Eh sir, huwag lang maligo ah.
Wag muna.
Bukas na ha. O, sige, thank you sir.
Thank you.
Unti-unti na gagalaw eh. Yung gamot na binigay sa inyo ng doktor, prescribe sa inyo yun. Sundan nyo na muna ha. Para
Thank you.